Tayo dito microphone mga idol, ano, for dynamic mic ito. So dito, ang isa nakadirect na dito sa ating mixer, yung isa naman ay dumaan dito sa ating V8 sound card bago pumunta sa ating mixer. So 2 taon na rin itong ating mixer mga idol na ginagamit ko ngayon, ano. So dito idol, gumawa pa ako ng paraan para mapaganda pa natin yung ating microphone dito. Dahil dito idol, pag nakadirect tayo dito sa ating mixer, so mahina minsan yung microphone at saka mahina din yung kanyang effects. So ito ang gagawin natin idol dahil may mixer naman na tayo. So paraan na lang natin para mapaganda pa natin yung microphone dito. Doon sa mga viewers natin na ganito din ang mixer na nabili, so ito ang paraan lang na pwede natin gagawin. Bumili ako nitong V8 sound card. Kung mahina yung inyong microphone, so pwede nyo gamitan itong V8 sound card mga idol. So magkano lang din naman ito, kayang-kaya na yan, no? Nasa 400 plus lang din naman na. Itong ating mixer, pag sa music idol, okay okay ito. So wala tayong problema dito sa kanyang music. Sa microphone lang talaga tayo kinakapos or kailangan pa natin talaga ng effects para sa ating microphone. Pero ito idol, dahil sa pamamagitan nitong V8, okay okay na itong labas ng ating microphone dito. So ganito siya idol, ano? Ito sa music, okay yung ating mixer katulad nito. Ngayon idol, ito try naman natin itong ating microphone dito. Itong microphone natin, ito yung channel 1, naka-direct ito sa ating mixer, ano? Yung channel 2, dumaan ito sa ating V8 sound card. So itong puti dito sa direct 1 o channel 1, itong itim dito sa ating V8 sound card bago pumunta sa channel 2. So, check natin dito ang pinagkaibahan nito ng ating microphone na dumaan dito sa ating V8 sound card at saka naka-direct, ano. So ito kasi idol, kaya gumagamit ako nitong V8 sound card para dito sa ating mixer. So wala ako ng paraan para gumanda pa yung ating microphone sa ganitong mixer. O anong klase man mixer niyan idol, pwede natin gamitan ng V8 sound card. Microphone natin na dumaan sa ating V8 sound card. Ayan. Hello, sound check, mic test. So, malaking bagay talaga itong V8 sound card dito sa ating microphone, lalo pag ang ating microphone dito sa mixer ay mahina, ano? Mahina yung sagap or ang effects niya ay kulang. Ayan. So ito ang paraan natin para mapaganda pa yung ating microphone. Ayan. So itong ating V8 idol, meron siyang apat dito na pwede natin pagpilian ng effects ng ating microphone. May MC, Pro, Pop at saka Karaoke. Naman tayo sa ating microphone na hindi dumaan sa ating V8 sound card. Hello, sound check. Ayan. So yan sa idol, ano, mahina talaga yung kanyang sagap. Ayan yung pinaka-volume niya, yung ating microphone. So kahit mag-volume pa tayo dito o mag-angat tayo ng gain, mahina yung kanyang microphone. Dahil dito idol sa kulang ang effects. Kaya ganyan siya, no? Kaya naging mahina yung ating microphone dito. So malaking pinagkaibahan ng ating microphone na dumaan dito sa ating V8 sound card. So ito yung channel 1 nakadirect sa ating microphone. Mahina talaga idol, ano? Kahit naka-full siya.
Check, hello, sound check. Ayan sa idol, bumalik tayo dito sa channel 2 na dumaan sa ating V8 sound card. So yan lang idol ang ginawa natin dito. So mayroon tayong mga unang video na pag-connect ng ating V8 sound card, ano. So output ng ating V8 sound card sa monitor output, papunta lang dito sa ating microphone input or line input ng isang channel ng ating mixer. Ayan lang siyang connection, lalo pag pang microphone ang purpose ng ating V8 sound card. So channel 1 to 5 pwede tayo mag-connection mula sa ating V8 sound card. Idol, ano, itong ginamit natin na dynamic mic. So ang connector na gagamitin natin dito sa ating pang microphone idol, ito 3.52 XLR. Ayan. So dito natin siya input ng ating microphone dito sa ating V8 sound card. Ayan, kung nakikita nyo na idol, mic 1, mic 2. So dyan natin i-mic input yung ating dynamic mic na mayroong ganitong connector. Ayan, 3.52 XLR. So tapos idol, mag-output lang tayo dito sa ating V8 sound card itong 3.5 to 6.35. So ang ginamit natin kanina dito sa ating channel 2, ano. So mag-output lang tayo dito ng ating monitor output. Ayan. Kung nakikita nyo na idol, monitor or headset output gamit itong 3.5 na to, output natin ito. Tapos dito tayo mag-mic input sa channel 1 to 5. Ayan, so makukuha na natin yung ganong setup kanina idol.